Ito yung pinaka nakakabwisit sa lahat, yung masiraan ka ng parts ng bike na sobrang komplikado at masyadong detalye, maraming klase ng sukat, kaya sobrang hirap maghanap sa mga physical store ng bike shop or kahit mismo sa Shopee. So ano yung context nito? Di ba nga naputulan ako ng thru axle na skewer dun sa gravel bike ko? Bago ako bumili, nagtanong-tanong muna ako sa mga bike shop na kilala ko mismo yung mekaniko nila. Nagtanong ako kung meron silang spare o baka may mga naiiwan yung mga customer nila o binibigay na lang sa kanila ng mga customer nila. Sa kinabutihang palad, yung mekaniko ng Built Cycle, si Dondon, may naiabot sa atin. Sa kasamaang palad naman, bitin po yung naibigay sa atin. Well, wala tayong magagawa kasi yun lang yung meron doon. So, ang second option natin ay bumili na lang sa Shopee kahit hindi medyo tugma yung sukat. So, ayan na nga yun yung ina-unbox ko. So, nung ikakabit natin, sobrang excited pa ako sa part na yan. Kasi namimiss ko na rin gamitin yung gravel, namimiss ko na mag-geared, namimiss ko na umahon sa mga matatarik, namimiss ko na yung mga tropa ko. So habang kinakabit natin, napansin ko na parang konti lang yung ikot na ginawa ko tapos mahigpit na agad siya. So sa kasamaang palad, bitin po yung nabili natin, maiksi po siya.
Medyo kapos lang ng konti.
Tama naman yung ibang dimensions tulad ng mga thread, yung kapal niya. Ang problema is sobrang iksi po nung thru axle mismo, yung main length niya o yung haba niya.
Sana makakuha.
So dahil nga ride na ride ako, humingi ako ng confirmation kay Don Don, yung mekaniko nga ng Built Cycles, kung pwede bang i-ride to, kung safe ba siya.
Kailangan natin ito tanong kay Don, yung mekaniko sa Build Cycle. Tanong natin kung safe ba
Ito yung usapan namin. I-post nyo na lang kung sakali, baka may matutunan din kayo. Baka kasi mamaya mangyari din sa inyo to, pero wag naman sana, di ba? So yun na nga, sa kasamaang palad, hindi pwede at hindi natin pwede pwersahin at baka maaksidente lang tayo. So makalipas ang 5 taon, dumating din yung bago nating in-order na thru axle. Medyo pinasobrahan ko na yung sukat niya compare dun sa una. Medyo nananalangin tayo na sana maging okay na to at para matigil na ang gastos at pagbili-bili sa Shopee. So chinek ko naman yung sukat niya, yung bago dyan yung naka-plastic pa. Kung makikita nyo, medyo mas mahaba nga yung bagong binili natin. Mukhang may pag-asa tayo dito. Tara, ikabit na natin para malaman natin kung bibili na naman tayo ng puke ng inang thru axle na yan, hayop na yan. Iba-iba kasi sukat niyan guys, depende sa fork, nakakabaliw yan, promise. Kinang inang yan. Medyo kinakaba-kabahan pa ako sa part na to. Pero nung inikot-ikot ko na, nakaramdam na ako ng pag-asa na parang sasakto na to. Tsaka nung ihigpitan ko na siya, napansin ko na parang ang dami nating ikot bago mahigpitan. Hindi tulad nung una, parang aapat lang, mahigpit na agad. Eto madami. So halos 6 na ikot siya kasama nung ikot ng daliri natin nung pagkabit natin. So eto na yung kinalabasan niya. So ayan, sumakto na, putang ina. Hayop na yan. Ilang linggong problema. Buti ka mo, dumaan yung holiday. So ito pala yung itsura nung unang thru axle na binili natin. Kung mapapansin nyo, sobrang bitin talaga yan dahil nakalabas pa yung ibang thread ng fork. At eto naman yung bagong binili natin. O diba, sakto na. Paldo-paldo na yan. So ayan, all goods na yan. Paano? Kita-kita na lang tayo sa kalsada guys. Sigawan nyo lang ako kung hihingi kayong sticker ha. Maraming salamat. Ride safe y'all!